Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster.
Headlines. Headlines. News Blast.
Bagyong Emong lalabas na sa Philippine Area of Responsibility bukas, ayon po yan sa PAGASA.
Headline.
Suplay ng pagkain sapat sa kabila ng pinsala ng sunod-sunod na bagyo at habagat ayon sa Department of Agriculture. Halong paggalaw sa presyo ng langis sa susunod na linggo asahan ayon sa DOE.
Headline.
Zamboanga City nakapagtala ng unang kaso ng mpox.
Headline.
Pilipinas dehado sa trade deal sa pagitan ng Estados Unidos ayon sa isang ekonomista.
Headline.
Sa ating balitang abroad, Britain at India lumagda ng isang free trade agreement.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, Game 6 ng 2025 PBA Philippine Cup Finals, abangan mamaya.
Headline.
Sa ating showbiz balita, Kai ng EXO at Tiffany ng Girls' Generation, sa linggo na ang Manila leg ng kanilang solo tours.
Headlines. Headlines. News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
It's July 25, 2025.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang puso ng ating balitaan, hindi pa rin iiral ang numbers coding o coding scheme sa Metro Manila ngayong araw, July 25, 2025 dahil sa masamang panahon. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ang operasyon din ng Pasig River Ferry Service ay suspendido. Pinayuhan naman ng MMDA ang mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho at manatiling updated sa weather at flood alerts. Kung sakaling kailangan ng daliang tulong ay maaaring tumawag sa numerong 168 ayon sa MMDA.
Sonshine News Blast.
Halos 4 na milyon na ang apektadong mga Pilipino dahil sa habagat at bagyong Crising, Dante at Emong. Katumbas ito ng mahigit 1 milyon ng mga pamilya mula sa 17 rehiyon. 65 sa probinsya, 490 na mga lungsod at munisipalidad at mahigit 4,000 na mga barangay. Sa 6 a.m. update ng National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong July 25, 2025, nasa 25 na ang naitalang nasawi. 22 rito ay for validation habang 3 ang kumpirmado. Nasa 8 rin ang nasugatan ngunit for validation pang 6. Samantala, mahigit 600.5 million pesos na ang pinsalang dulot ng habagat at mga bagyong Crising, Dante at Emong sa sektor ng agrikultura. Halos 4 billion pesos naman ang pinsala sa infrastruktura.
Sonshine News Blast.
Halos 21,000 ng magsasaka at mangingisdang apektado ng mga bagyong Emong, Dante at Crising kasama ang pinaigting na habagat. Ayon ito sa 10 a.m. update ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center. July 24, 2025, umabot na sa 13,376 metric tons ang volume loss na katumbas ng 454.12 million pesos. Pinakamalaking epekto ay nasa sektor ng palay kung saan umabot sa mahigit 275 million pesos ang halaga ng pinsala. Umabot naman sa 117.17 million pesos ang nasira sa high-value crops tulad ng gulay, prutas at root crops, 38.90 million sa mais, 9.20 million sa pangisdaan at 6.19 million sa livestock at poultry. Samantala, nakahanda na rin ang mahigit 1.2 billion pesos na halaga ng tulong para sa mga apektado. Kabilang dito ang 596.52 million pesos sa agri-fishery inputs, 400 million pesos sa sure loan na may 25,000 pesos kada benepisyaryo, at 268 million pesos para sa insured farmers mula sa Philippine Corporation Insurance Corp.
Weather News Blast.
Tunghayan muna natin ang lagay ng panahon, mga partners, mula kay Charmaine Varilla mula sa weather forecaster ng PAGASA.
Yes po, magandang umaga po sa inyo, ma'am. Sa lahat ng ating mga tagapakinig at narito nga po ang ulat sa lagay ng panahon ngayong umaga ng Biyernes. Itong si Bagyong Emong nga ay bahagyang humina habang ito natahak ang kalupaan ng Cordillera at palabas na ng ating kalupaan ng Luzon. At kaninang alas 10 ng umaga ay huling namataan ng sentro ni Severe Tropical Storm Emong dito sa may area ng Calanasan, Apayao. Meron itong lakas ng hangin na umabot ng 95 km per hour malapit sa sentro nito at mga pagbugso ng hangin na maabot ng 160 km per hour. Patuloy pa rin ito kumikilos pa north-northeastward sa bilis na 40 km per hour. At yung pinakamalalakas nga na hangin nito ay nag-e-extend 200 kilometers mula sa sentro nito. At sa nakikita natin ay maaari na itong makalabas ng ating landmass maya-maya at maaaring mag-close approach or lumapit o kaya naman mag-landfall dito sa may area ng Batanes. Kaya iba yung pag-iingat sa ating mga kababayan dyan sa may lugar ng Batanes. At lalabas na nga ito ng ating Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. Kaya naman, nagtaas tayo ng wind signal. Wind signal number 3 dito sa may northeastern portion of Ilocos Norte, northern portion of Apayao at northwestern portion of mainland Cagayan. Signal number 2 naman dito sa may iba pang bahagi ng Ilocos Norte, northern portion of Ilocos Sur, iba pang bahagi ng Apayao, northern portion of Abra, Batanes, northern at western portion of mainland Cagayan. At signal number 1 naman dito sa ibang bahagi ng Ilocos Sur, northern portion of La Union, iba pang bahagi ng Abra, northern portion of Benguet, Gayon din sa iba pang bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, iba pang bahagi ng mainland Cagayan, at northern portions of Isabela. Muli, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar sa mga banta ng mga malalakas na paghangin. At meron din tayong inaasahan na mga matataas or malalakas na mga pag-ulan at may mga naka-raise nga tayo na yellow heavy rainfall warning dito sa area natin sa Metro Manila. Kaya pinag-iingat din po natin ating mga kababayan dito sa may parte ng Metro Manila sa mga malalakas na mga pag-ulan. At bukod po sa mga pag-ulan at hangin, asahan din natin na meron din pong epekto yung southwest monsoon o hangin habagat at makararanas din ng malalakas na hangin dito sa malaking bahagi ng Luzon, dito rin sa may Bicol Region, Mimaropa, at maaaring humabot pa yung malalakas na hangin dito sa may northern at western sections ng Mindanao. Kaya muli, pinag-iingat din natin ating mga kababayan dyan sa banta ng mga malalakas na hangin dulot ng southwest monsoon. At meron din po tayong katamtaman hanggang sa mataas na tsansa ng storm surge na pwedeng umabot ng 1 hanggang 3 metros mula sa normal na level ng tubig sa may baybayin at maaaring makaapekto yan dito sa may coastal areas ng Batanes, Babuyan Islands, gayon din dito sa may Cagayan, Isabela at Ilocos Region. Kaya pinag-iingat din po natin ating mga kababayan dyan sa may norte, lalong-lalo na sa banta ng storm surge. At bukod din po sa bagyo na nasa loob ng ating PAR, meron din po tayong dalawang bagyo pa na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong si dating bagyong Dante ay nandito na sa 740 kilometers north-northeast of Itbayat, Batanes at meron itong lakas ng hangin na maabot ng 65 kilometers per hour at mga pagbugso ng 80 kilometers per hour at kumikilos ng west-northwestward palapit na to sa may parte ng Eastern China. Kaya naman, wala na din itong masyadong epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa. Meron din po tayong isa pa na nasa bandang 2,030 kilometers east of southeastern Luzon. Ito nga yung tinatawag natin si Tropical Storm Krosa at wala din naman itong epekto sa alinmang bahagi ng ating bansa, ngunit maaaring humugot ng habagat sa mga susunod na araw. At patuloy pa rin ang epekto ng southwest monsoon dito sa Metro Manila at gayon din sa ibang bahagi ng Calabarzon, Central Luzon, lalong-lalo na dito sa may Occidental Mindoro. Muli, mula po dito sa PAGASA Weather Forecasting Section, Charmagne Varilla nag-uulat.
Weather News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Nananatiling sapat ang supply ng pagkain sa kabila ng pinsalang naidulot ng sunod-sunod na mga bagyo at habagat sa sektor ng agrikultura. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture o DA, partikular na sa supply ng bigas at gulay dahil sa maganda ang ani noong tag-init. Sa monitoring nga lang ng DA sa Mimaropa, nagmula ang pinakamalaking bahagi na naitalang 323 million pesos na pinsala sa sektor ng agrikultura. Sinundan ito ng Western Visayas at Central Mindanao. Inihahanda naman ng DA ang tulong para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda.
Sonshine News Blast.
Magbibigay ng tulong ang Department of Tourism sa mga apektadong turista at mga stakeholder dahil sa nararanasang hagupit ng sunod-sunod na mga bagyo at habagat. Sa kanilang datos, mahigit 1,000 turista ang namonitor nilang nangangailangan ng tulong dahil sa mga kanseladong biyahe ng eroplano at ferry. Sinabi naman ni Tourism Secretary Cristina Frasco, walang naitalang injury o nasawi sa mga ito. Naka-alerto na rin ang Tourist Assistance Call Center 24/7 para sa anumang kailangang tulong. Karamihan sa mga stranded na turista ay nasa Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao.
Sonshine News Blast.
Mananatiling stable ang linya at pasilidad ng transmission upang walang abala sa supply ng kuryente. Ito ang tiniyak ng National Grid Corporation of the Philippines ngayong patuloy pa rin ang mga pag-ulan dahil sa bagyong Emong at Habagat. Kabilang sa kanilang mga hakbang ay ang paglalagay ng mga line crew sa iba't ibang lugar, pagsusuri sa mga kagamitan sa komunikasyon at pagsisiguro na may sapat na supply ng mga piyesa para sa agarang pagkukumpuni ng mga masisirang pasilidad ng transmission. Binigyang diin ng NGCP na layunin nilang maasahan at agaran ang pagpapanumbalik ng kuryente sa mga lugar sakaling maapektuhan ng masamang panahon.
Sonshine News Blast.
Nagsisilbing evacuation center sa kasalukuyan ang nasa 442 pampublikong paaralan sa buong bansa. Ibinahagi ito ng Department of Education lalo na't patuloy pang nararanasan sa ibang lugar ang epekto ng mga nagdaang bagyo at malawakang pagbaha. Mahigit 24,000 naman na pampublikong paaralan ang nagsuspindi ng face-to-face classes. Hanggang July 23, 2025 ay nakapagtala ang DepEd ng 1,876 classrooms na may minor damage, 562 ang may major damage, 53 ang ganap ng nasira, habang 232 na hygiene facilities naman ang nasira.
Sonshine News Blast.
Mahigit 6,000 pamilya o 20,000 individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation center sa lalawigan ng Bulacan. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig dulot ng pagbaha. Ayon kay Bulacan Vice Governor Alex Castro, dumami ang evacuees kumpara noong Miyerkules, July 23, 2025 dahil hanggang dibdib ang baha sa ilang lugar. Nasa 180 na pamilya ang pansamantalang nakatira sa Calumpit National High School at 118 sa Obando National High School. Tiniyak naman ng lalawigan na may sapat na pagkain at kagamitan ang mga evacuation centers.
Sonshine News Blast.
Inaasahan ang halos paggalaw o halong paggalaw sa presyo ng langis sa susunod na linggo ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Posibleng magkaroon ng kaunting rollback sa walang paggalaw sa presyo ng gasolina, habang may tansyang pagtaas na 50 centavos sa diesel at 30 centavos sa kerosene bawat litro. Kabilang sa mga nakaaapekto sa paggalaw ng presyo ang hindi inaasahang pagbaba ng crude inventory sa Estados Unidos. Sa Lunes, July 28, 2025, iaanunsyo ang pinal na price adjustment sa produktong petrolyo.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala na ang Zamboanga City ng unang kaso ng Mpox. Ayon sa Zamboanga City Health Office, nakumpirma ang kaso sa pamamagitan ng laboratory test na isinagawa ng Research Institute for Tropical Medicine. Ang pasyente ay kasalukuyan ng nagpapagaling, ngunit noong July 6, 2025 pa nang ito ay nagkaroon ng lagnat at pantal. Ito ang ikalawang kaso sa Zamboanga Peninsula mula noong Mayo, kung saan isang 3 taong gulang na bata sa Zamboanga Sibugay ang positibo sa virus.
Sonshine News Blast.
Desisyon sa hiling na interim release ni Duterte sa ICC ipinagpaliban. Si MJ Mondejar sa report.
Pinagbigyan ng ICC ang kahilingan ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpaliban muna ang desisyon sa kanyang request na interim release. Mayorya sa tatlong hukom ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang pumabor sa desisyon. Ayon sa resolusyon, kulang pa ang mga dokumento o aksyon mula sa defense team ni FPRRD kaya't hindi pa maibibigay ng ICC ang pasya sa request na interim release. Ayon pa sa korte, may karapatan si FPRRD na humiling ng conditional release at maaari niya itong gawin kahit kailan bago magsimula ang paglilitis sa kanyang kaso.
Ngunit, kailangan munang maisumite ang lahat ng mga impormasyon makatutulong para makapagpasya ang hukuman. Mahigit 80 anyos na si FPRRD at may mga iniindang karamdaman. Nakatakda na sa buwan ng Setyembre ang kanyang confirmation of charges hearing. Dito tutukuyin ng ICC judges kung may sapat bang ebidensya ang prosekusyon para ituloy ang formal na paglilitis sa kaso. Mabibigyan naman ng pagkakataon ng kampo ni Duterte na sagutin ang mga paratang at magharap ng sariling ebidensya. Ayon sa pamilya ni Duterte, gusto na ng dating Pangulo na makauwi ng Pilipinas.
Yun, sige siya tanong sa akin, kailan siya makauwi. Kaya anuhin ko si Attorney Tawagan siya.
Kaufman.
Saad pa ni Avanceña, labis na ang ipinayat ng former chief executive. Sa ngayon, mananatili si Duterte sa isolation habang hinihintay ang kanyang hearing sa Setyembre, habang ginagawa ng paraan ng legal team nito na maaprubahan ang interim release request para makapagpalakas pa ang dating presidente para sa mahaba-haba niyang legal battles.
Tinatanong niya kung diyan ba siya mamamatay.
Oo. Ay,
Sabi ko, may awa.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Trade deal ni Marcos kay Trump tinawag na incompetent ng isang ekonomista. Si MJ Mondejar magbabalik.
Sa pagbisita ni President Ferdinand Marcos Jr. sa White House, nakumbinsi niya si US President Donald Trump na ibaba sa 19% mula sa 20% ang taripa na ipapataw ng Amerika sa exports ng Pilipinas. Kapalit nito, pumayag naman ang Pilipinas na alisin ang buwis sa imported na produkto mula sa Amerika, gaya ng sasakyan, trigo, soy at mga gamot. Habang nasa US, tinanong si Marcos Jr. kung hindi ba dehado ang Pilipinas sa naturang kasunduan.
How would you justify po sa Filipino people, especially to our small exporters and manufacturers, that a 19% tariff is acceptable or fair?
It is not our decision. So I don't have, I will justify any decision I make, but it's not my decision. That number doesn't come from the Philippine government.
Last po, sir.
So you will have to ask whoever imposed the 19% tariff how they justify it. I couldn't answer it.
Ayon sa ekonomistang si Dr. Michael Batu, malinaw na lugi ang Pilipinas sa naturang deal.
That is a signal of incompetence, Admar. No? The fact na pumunta sila doon in person, ano, eh, kanilang nakuhang deal eh, hindi maganda, no? That reflects incompetence ng mga tao.
Babala ni Dr. Batu, maaari itong makasira sa tiwala na iba pang mga dayuhang mamumuhunan sa bansa.
Now, if I'm an investor, would I be willing to invest my money sa isang bansa that is being run by incompetent people? Hindi ba? So, kumbaga, magkakaroon ng pagdududa ang mga investor in terms of yung kalidad mismo ng governance na meron tayo.
Kinuwestiyon din niya ang performance ng mga opisyal na kasama ng Pangulo sa US trip nito. Kasama sa delegasyon sina Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro, Defense Secretary Gibo Teodoro, Trade Secretary Cristina Roque, Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go at iba pang opisyal.
Consider actually firing itong mga nagne-negotiate na ito. Kasi alam mo, Admar, sa private sector, Master Judea, sa private sector, pagka incompetent, sisisantihin ka eh.
Giit ni Dr. Batu, mahalaga ang competence sa gobyerno, lalo na sa mga nakikipagsundo para sa ekonomiya ng bansa.
On top of the incompetence, the Marcos Jr. government values more loyalty of their people rather than competence sa trabaho. At hindi yan maganda kasi nakikita yan ng foreign investor.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, inaalok na sa Cebu at Davao ang programang libreng sakay ng Department of Transportation. Ito'y upang maibsan ang hirap ng mga commuter sa nabanggit na mga lugar. Available ito tuwing rush hour. Formal namang sinimula ng libreng sakay sa Davao City nitong Huwebes, July 24, 2025. Ito ang unang pagkakataon na naipatupad ang programang ito ng DOTR sa Mindanao. Tinatayang mahigit 6,000 katao makikinabang dito sa Davao City. Samantala, nauna na itong inilunsad ng DOTR sa Cebu at tinatayang 20,000 katao na karamihan ay mga estudyante ang makikinabang nito.
Sonshine News Blast.
Samantala, nabigyan ng safe conduct passes ng National Amnesty Commission o NAC ang 18 dating kasapi ng New People's Army. Ipinamahagi ang mga safe conduct pass sa isang seremonya sa Camp Evangelista sa Barangay Patag, Cagayan de Oro nitong Miyerkules, July 23, 2025. Sa pagkakaroon ng safe conduct passes ay masisiguro na ng mga ito na hindi sila aarestuhin o sasaktan habang ginagampanan nila ang proseso ng amnestiya. Matatandaang nag-alok ang gobyerno ng isang amnesty program kung saan nagbigay ito ng kapatawaran sa mga dating rebelde kapalit ng kanilang pagbabalik loob at pagtigil sa pakikipaglaban sa Estado.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Nilagdaan ng Britain at India ang isang free trade agreement nitong Huwebes, July 24, 2025. Kasunod ito ng pagbisita ng Prime Minister ng India sa United Kingdom. Sa ilalim ng naturang kasunduan, binawasan ang mga taripa sa mga produkto ng dalawang bansa tulad ng whiskey, mga sasakyan at tela. Layunin nito ang pataasin ang bilateral na kalakalan ng £25.5 billion o $34 billion pagsapit ng taong 2040.
Sports, Sports News Blast.
Ayan mga kapartners, abangan mamaya ang 7:30 po ng gabi ang Game 6 ng 2025 PBA Philippine Cup Finals. Gaganapin ito sa PhilSports Arena, Pasig.
Sa standings, may 3-2 lead na sa best of 7 series ang San Miguel Beermen kontra TNT Tropang 5G. Kung mananalo ang Beermen ngayong Game 6 ay sila na ang tatanghaling kampiyon. Kung maipanalo naman ng Tropang 5G ang Game 6 ay kailangan pang magkaroon ng Game 7. Samantala, matagumpay na nakasungkit ng mga medalya ang delegasyon ng Pilipinas sa ginanap ng Southeast Asia Judo Championships noong July 18 hanggang 20. Sa naturang event, nasa 44 medals ang napanalunan ng bansa. Patunay ito ayon sa Philippine Judo Federation na maingay na muli ang Pilipinas sa pandaigdigang entablado ng sports. Samantala, namayagpag naman ito dito ang Vietnam matapos makakuha sila ng kabuang 51 medals.
Showbiz News Blast.
Para sa fellow fans, mga co-partners, gaganapin na sa linggo July 27, 2025, 6 p.m. po ha, ang Manila leg ng Kayon Solo Concert Tour ni Kai, ang main dancer ng K-pop group na EXO. Ang venue ng concert ay sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Sa kaparehong araw naman ay gaganapin din ang Manila leg ng Here For You Fan Concert Tour sa mga fans ni Tiffany, ang member ng K-pop girl group na Girls' Generation. Partikular na isasagawa ito 6 p.m. sa Samsung Hall, SM Aura, Taguig City. Si Kai at Tiffany ay kapwa talents ng Korean agency na SM Entertainment. Ngunit taong 2017 ay nilisan na ni Tiffany ang SM at pumunta sa Estados Unidos para sa kanyang solo career. Ngayon ay balik Korean agency na siya sa ilalim ng Sublime Artist Agency. Samantala, si Kai ay nananatili pa rin sa SM.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At para naman po sa ating Words of the Sun, obedience is a work of salvation. Ang pagsusunod ay gawa ng kaligtasan.
Sonshine News Blast.
At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali, mga kapartner, no? It's July 25, 2025 at sa muli po, sa ngalan ng buong puwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas. Kung mahal ako po ay inyong tagapagbalita, Carla Abellana. Maraming salamat sa iyong pakikinig at magandang tanghali.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.